Yo, kumusta? Wala kasi akong magawa sa bahay. Wala akong magawa sa flat. Wala akong makausap. Lahat may pasok. Kaya naisipan ko na lang lumabas. Lakad-lakad dito lang sa park na malapit sa amin. Total naman, sunny day ngayon. Maganda yung araw. Pero kahit maganda yung araw ngayon, naka-jacket pa rin tayo kasi malamig-lamig pa rin naman siya. Kahit na sabihin mo ng spring siya, kahit na sabihin mo na nag-i-start yung summer, nandito pa rin yung lamig niya. Kaya naisipan ko na lang maglakad-lakad. All goods. All goods. Ito kasi yung pinakamalapit na park. Park na siya, tapos lake pa siya. All goods, no? Ganda ng weather ngayon. Tapos, may mga tao rin naglalakad, jogging. Kahapon, hindi ako nakapag-vlog. Alam mo yung para kang na mental block, yung para kang wala sa husyo, wala ka sa hulog. Kaya kahapon, di ako nakapag-content, di ako nakapag-vlog. Kaya sa nag-abang ng content ko, or na, yung vlog ko kahapon, wala talaga ako na-vlog kahapon. Dami ng kalapati dito. Wow. Kung sa atin to, sa Pilipinas to, sigurado yan. Pang racing yung mga iba rito. Dami nila oh. All goods. Gandang tignan. Pero, ayun oh, may mga ligaw pang ano nga oh. Ligaw na itik. Mga wild duck dito. Duck ba yan o itik? May mga maya din dito eh. Lalakad lang sa park, ganun. Tapos magsha-shoutout tayo. May nagtanong sa akin. Hindi ko na lang papangalanan. Hindi ko na lang siya i-mention. Ang tanong niya, uso rin ba dyan sa Poland yung kabitan? Nung una hindi ko na-gets yung tanong niya kung ano yung klaseng kabitan na yun. Yun pala, ang ibig niya sabihin, yung mga kumakabit. Yung tipong may asawa ka na sa Pilipinas, pagdating mo sa ibang bansa, kumakabit ka. Normal siguro yun dito, kahit saang bansa, kumakabit sa mga hindi nila asawa. May mga nakasama naman ako dito sa Poland na may mga ka-live-in. May asawa sa Pilipinas, pagdating dito, may ka-live-in.
Meron pa nga kaming nakasama dito na pancake.
Binansagan naming
Alala ko yung ganun eh, no? Nakasama ko sa isang company sa staff house. Pancake, binansagan namin siyang pancake. Bakit kamo binansagan siyang pancake? Kasi ang hilig niya magluto ng pancake. Yeah, what's up? Ayan. Tapos, kaya binansagan namin siyang pancake. Halos every morning, every breakfast, kahit merienda, nagluluto siya ng pancake. Tapos, ang akala namin, yung asawa niya, asawa niya talaga sa Pilipinas. Dito niya lang pala din nakilala. Tapos may asawa siya sa Pilipinas. Tapos yung babae, may asawa rin sa Pilipinas. Naging mag-live-in partner sila rito.
Tapos yun.
Hindi ko lang alam kung mahilig siya magluto ng pancake.
Basta
Kaya yun, binansagan namin siyang pancake. Kamusta na kaya yun? Hindi ko alam kung nasan na yun. Yun yung tanong ni Kabayan. Kahit saang bansa, kahit nga sa Pilipinas, uso ang kabitan eh. Lalo na din dito, open country to eh. Ang ganda ng mga Dalmatian nun ah. All goods ah. Depende na lang siguro yun sa tao, depende sa partner nila kung loyal talaga. Pero yung iba kasi, pagdating mo na sa open country, na katulad nito, yung iba rito, natutukso at yung iba nagpapatukso. Kaya siguro depende yun sa tao. Sa tanong mong yun, napaisip din ako nun. No? Nasaan na yung swan dito? May swan dati dito eh. Hindi ko na alam kung nasan yung swan. Ikutin lang natin siyang ganun. Ikutin ko pa ba? Hindi na siguro. Nakaka-amaze lang yung lugar talaga dito. Galing. Pag may tumingin, sige. <laughs> Sama mo sa video. Ayan na. Kaya salamat sa nagtanong na yun ha. Napaisip din ako sa iyo eh. Thank you. Hindi na kita i-mention. Pero salamat sa tanong mong yan. Kung uso rin ba ang kabitan dito sa Poland. All goods. Ayan.
Amazing. Yung nasa gitna ka ng mga establishment. Tapos, may lake sa gitna. Galing, no? Kahit modern na modern na yung panahon ngayon, pero makakakita ka pa rin ng lake na ganito. Tapos wala kang makikitang basura sa paligid. Dahil inaalagaan nila yung kapaligiran nila. Amazing. Tabi ng lake. Tabi ng lake. Tapos may palaruan. Galing. Tapos nandito rin yung mga matatanda. Nagpapainit, nagkukwentuhan, nagbabanding, ganun. Napakasimple ng buhay nila. Napakasimple na, napakapayak. Ganun. Oh. May mga tao dito, mga ganun. Mga takip ng bottle. All goods. Thank you sa park. Ayan. Ganda ng park eh. Ayos. Jogging dito. Madalang ka na makakita ng ganyang aso sa Pilipinas. Dalmatian. Naalala ko tuloy nung bata ako eh. Yung 101 Dalmatian na movie. Kumain ako one time dyan kasama si partner. Naalala ko dyan. Nung una, sarap. Sarap na sarap ako. Pero nung katagalan eh, hindi na siya ganun kasarap. <laughs> Nilait ko pa yung store eh, no? Basta, masarap dyan sa pagkain. Masarap din yung pagkain nila dyan. Kaso, hindi ko siya trip. Daming tinatayong establishment. Lakad-lakad lang. After ko sa park, diretso ako ng mall. May pinapabili kasi si partner. Si Brown Lady. May pinapabili si Brown Lady. Pang pad thai.
Kaya punta tayo sa grocery. Ikot-ikot na rin sa mall. Ganun. Yung malapit na mall na pinupuntahan namin dito sa Promenade. Ayan. Malapit lang yun. Gusto ko siyang lakarin pero hindi na. May bus naman. Pwede na mag-bus. Ayan. Ako, 1, 2, 3. Dumaan na yung 1, 2, 3. Ay, hindi pala. Ano masasakyan? 168. Sana maglakad-lakad eh. Pag ganitong kainit yung weather tapos may kasama ka, no? Nangungulit. May kukwentuhan. Lakad-lakad lang. Yan, 1, 2, 3. Ibang sasakyan ko. 168. All goods.